So yan guys, ito po yung nyog namin dito sa likod ng bahay. So as you see guys, meron na po siyang bunga. Yan siya guys. And kakatingin ko lang po, nagulat ako, may bunga na po siya doon. Yan siya guys. Kakakita ko lang po kanina. So, ganyan pala yung itsura niya. So, yan guys, meron na siyang isang bunga doon na medyo malaki-laki na rin siya. And then, meron po dito. Siya guys. So, I think bunga po niya yan kasi may bunga na po siya dun eh. Ganon rin po yung itsura niya doon. So, it means yan yung bunga niya or what. So, yan. Yan siya guys. So, yung sa kabila is nandun yung bunga niya. Yan siya guys. So, ito pong nyog na to is tinanim po nila mother. Nung kakalipat lang po namin dito sa bahay, kasama po nung aming nin- ninong. Ayan siya guys. Dalawa po to, kaso yung isa po is nung may nagsunog dito is nasunog. So, yan siya guys. So, tignan po natin yung sa kabila. Yung may bunga. So, wait lang. So, ito siya guys, oh. Kakapansin ko lang din talaga. Yun siya guys, yung kanyang bunga. Mother Lintek, may bunga na po siya. Yan siya guys. Yan. So, wala lang guys, natawa lang kami ni Papa Koy. Kakakita lang din po namin yan. So, hindi ko sure kung yun yung bunga niya. Maliliit na yun. Kung yun ba yung magbubunga. Kasi yan na siya guys, oh. Yan. Meron na siyang babies. Meron na siyang bunga.
Love it! Yan siya guys. And itong sa kabila guys, talagang kakapansin ko lang talaga siya. Ngayon ko lang talaga siya napansin. Yan. So, kabilaan na po sila guys. Sa kabila is meron na siyang ganyan. Then sa kabila is malaki na yung kanyang bunga. Siya guys. Yan. So, ang saya-saya lang. Namumunga na po siya yung ating nyog. Siya guys.
Kaya na naman dito sa bumubla dito, para makasara ko itong
So, that's it for this video guys. Bye!